Hello guys, mga ka-aparts. Oops, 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 ako lang to at kakatapos ko lang magpagawa ng seat cover kay Kuya Jonel sa may South Poblacion sa Panganiban, Camarines Norte. Kung magpapagawa kayo ng seat cover dyan, doon na lang kayo magpagawa at napaka-pulido, napakaganda, solid. At itong seat cover na to, ah, dumating lang kahapon, at in-order ko lang din to sa Shopee. Napakaganda, napaka-pulido ng order na to. Thank you. And then ito namang ano, lever guard carbon. And then ito, pinagawa ko lang din to, pinakabit ko lang syempre kay Kuya Bonsai dyan sa sa Purok five Plaridel or Purok four naman yan. Ito. Yan. Napakaangas at syempre papagandahin natin tong motor at aalagaan natin. Yan mga kaports. Oops, oops, oops. Ako lang to. Yan.
Everything's on the table. The book is on the
Carbon.
The book is on the table.